Magandang araw, mga kapatid. Sa ngayon meron po tayong follow-up content tungkol dun sa unang content natin kung paano po ba mag-apply ng passport. So dahil may mga kapatid po tayong nagtatanong sa kaso po nila kung paano po ba mag-apply ng lost passport. So, meron pong klase ng mga passport applications. Of course, nandyan po yung new applications para sa new beginner or sa new applicants. Nandyan po ang renewal. At ang pangatlo, ito po yung lost passport. So, since ito po ay marami pong nagtatanong, nag-PPM sa atin, so ito po yung mga saktong requirements at saka mga paliwanag ko po kung paano po i-apply or makakuha po ng bagong passport through lost passport application. So unang-una, mga kapatid, hindi pa rin po mawawala dyan ng PSA birth, number one requirement. So kapag kayo po ay may record na po ng local birth ninyo, automatic po yan, mag-request na kayo ng inyong PSA birth certificate. Ayan. At saka pangalawa, kailangan po natin kumuha ng affidavit of loss. Itong affidavit of loss, dito po natin i-declare kung kailan po nawala yung passport natin, saan po nawala, para magamit po natin yun para makakuha po ng police report or police clearance. So sa matotal, mga kapatid, kasama po sa requirement ng pag-apply ng lost passport ay ang police report or police clearance. So dito po, kapag na-comply na po natin yon, kailangan meron po rin tayong nakahandang mga valid ID, at least one valid primary ID. So kahit saan po sa mga ID na ito, like kung meron po tayong national ID or kung hindi po siya available, ang available lamang po ay yung national ID certification, pwede na po yun, mga kapatid. Pag totally wala po tayong record sa national ID, so pwede po tayong gumamit ng voter's ID or voter certification kung alin po doon ang available. Ngayon, pag wala po tayong record sa COMELEC ng voter's ID, pwede po tayong gumamit ng postal ID. Since kung hindi naman available si postal ID dahil sa ngayon sarado na po ang post office, so pwede po tayong gumamit ng SSS kung available po yan or GSIS ID. Kapag wala po yan, mga kapatid, kung meron po kayong driver's license, that will be counted as primary ID. Kung wala naman po, manatili lamang po kayo doon sa mga binanggit kong mga valid IDs kasi yan lamang po yung tatanggapin ng DFA. Ayan, kailangan rin po ng PSA Certificate of Marriage para po sa married woman. Kung sino lamang po yung married po na babae, yun lamang po yung kailangan na mag-produce or mag-provide po ng Certificate of Marriage. Kapag okay na po yung lahat, mga kapatid, ulitin natin, kapag meron na po kayong PSA birth copy, and then meron na po kayong affidavit of loss para makakuha po ng police report or police clearance, and then meron po kayong at least one valid primary ID, automatic po yan, pasok po yan sa mga requirements or tanggap na po kayo sa DFA. And the last step ay gumawa na po kayo ng online appointment Kung saan man po kayong lupalop ng Pilipinas na may malapit po na DFA branch. So, thank you mga kapatid at sana malinaw po ang short content natin na ito at naibahagi ko sa inyo po ng sakto. Sana maging guide po ito sa inyo. Yun lamang po at maraming salamat.